PBB Gen 11 big winner na si Fyang. Sa kanyang pulang kasuotan ay napakaganda niya para sa event na pupuntahan sa Araneta City. Ito ay para sa Big Light Christmas Tree opening.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Makikita sa mukha ni Fyang na namangha ito at hindi makapaniwala sa sobrang daming tao na dumating sa naturang event.
How does it feel? I feel so overwhelmed.
Kasama din ni Fyang ang kanyang co-PBB housemates na si Jarren na nakasuot din ng red and white clothes. Super ganda at gwapo ng dalawa. Sila ang dalawang celebrity guest na naimbitahan para sa pagbubukas ng light sa big Christmas tree sa loob ng mall. Nagulat sina Fyang at Jarren nang biglang naghihiyawan ang mga tao nang binulungan ni Jarren si Fyang, kaya nagtatawanan na lang ang dalawa. Sabay na pinindot nina Jarren at Fyang ang switch light para umilaw ang Christmas tree. Matagumpay at naging masaya ang naturang event.